Hi guys! Welcome to my YouTube channel guys. Ako ay magluluto ngayon ng sitaw. Ginisang sitaw po guys. Ayan po ang aking mga kasangkapan. Hindi na po karne ang isasahog ko. Ayan po, ang sardinas, mackerel at saka chicharon. Ayan po. Mikos-mikos ko ng mga sibuyas at bawang guys. Ayan po ang kanyang kasarapan. Nandyan po. Ayan na po, namikos-mikos na yan. Madali lang naman po ito lulutuin guys. Simpleng ulam. Ito po ay masaya na po pagsalu-saluhan sa aming hapunan. Kaya hindi naman po pwedeng puro na lang tayo pork. Kailangan din natin ng gulay para healthy din ang ating pangangatawan. Kaya ayan, mikos-mikos lang. At yan. Ano na yan guys, namikos-mikos na yan at lalagyan na ng sahog. Ayan na ang kanyang mackerel sardines. Ayan po, mikos-mikos uli para ma sumasarap ng sumasarap. At ayan guys, timplahan na yan guys. Kunti lang ang asin na ilalagay dyan kasi may chicharon. Ayan, kunting toyo. At pangdagdag din ng lasa yan guys. Kaya ayan po, may mamasitas na yan, oyster, basta kumpleto na yan ang pagtitimpla dyan guys. Kaya masarap na yan pagkatapos yan. Favorite kasi po ng anak ko ito. Dami kasi sinasabi nila na bawal daw ito at ano, uh, sumasakit ang tuhod yung iba, pero talagang siguro masakit din siguro ang tuhod nila guys. Kaya ayan, nilalagay ko na yung chicharon. Ayan na si chicharon guys. Ayan, isang balot lang kasi masubrahan naman po. Kaya mikos-mikos lang din hanggang matapos. Mikos, mikos. Ay nako guys, enjoy lang tayo. Nandito tayo sa Y T, mag-enjoy lang tayo, diba?
Enjoy lang hanggang maabot ang, ang gustong abutin. Mikos-mikos uli. Ayan, hanggang masalubong yung sarap sa pagmikos-mikos kasi yung sarap ay masarap. Ayan po, tapos na po yan. Hanggang dito na lang ako guys. Maraming salamat po sa inyo. Huwag kalimutang mag-comment, like, and share. Ayan, para po mabalikan ko kayo guys. Kailangang tapusin nyo. Ayan po, huwag po kayong magsasawa sa akin. Ayan. Enjoy lang po tayo guys, diba? Enjoy. Hanggang dito na lang. Bye!